Good morning guys. Yung araw ngayon guys, yung napakapula na. Grabe. Iba talaga yung kulay. <laughs> Parang red-orange yung kulay. Grabing usok. Sanhi yan guys ng kwan, usok, kaya nagkaganyan yung kulay. Dapat eh mainit na eh, kasi nasa taas na siya. Mataas na. Kaya ayan. Akala mo kwan, akala mo eh uulan. Pero kwan yan guys, sa usok. Usok yan. Sanhi ng usok kaya ma yung kulay ng araw is uh, red-orange. So yun, kung dito ka guys, makita mo talaga na pulang-pula siya. Grabe. Grabe yung sa kwan ba? Usok. Ito yung isa. Yan, nasobrahan sa usok. Nasobrahan sa usok, tulog pa. Sus. Let's go outside. Come on. Come on, let's go. <laughs> Kita mo? Oh, oh, wala pa sa mood. Wala pa sa mood. Wala pa sa mood. Oh, antok na antok. Oh, antok, antok na aso na. Hmm? Hmm? Antok na antok na pogi na. Hmm? Hmm, grabe antok ba? Hmm. Grabe yung kwan niya guys, oh. Yung kilay. <laughs> Ayan oh. <laughs> Antok na antok na. Antok, antok na, antok na, antok na. Antok na, antok na. Hmm, antok, antok na. Hmm. Ito naman yung isa. Ayan. Hmm, antok din. Antok. Antok, antok. Hmm, antok, antok. Antok, antok. Antok din siya. Antok. Hmm, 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 hmm. Antok, antok. Hmm, antok, antok. Bagong gising din. Hmm. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Palatulog. Palatulog. Hmm? Hmm. Palatulog.
Yan silang dalawa. <laughs> Yan. Hmm. Parang mga preso. Hmm? Yan. Mahirap na pag eh, sumama sila sa isang yung walang kwan ba, walang harang. Baka biglang kagatin ng isa. Hindi natin alam yung isip ni kwan ni Sus. Eh, baka magsilos ba? Kasi mayroon aso na ganyan na nagsiselos, awayin yung isa. Ganun ba? Ayan yung araw guys. Ayan. Pataas na siya. Yung kulay niya dito guys, kung dito kayo, is red orange yung kulay ng kwan, araw. Ayan. Sanhi yan ng kwan, usok. Grabe. Parang kwan siya eh, baga. Yung namumulang baga talaga. Yung kulay. So yun. So yun guys. Tsaka uh, magandang araw sa inyong lahat. Babush! God bless.